Kamusta mga kaibigan? Malugod namin kayong tinatanggap sa aming MNK Book Fair Vlog.
Napakasaya namin at mapapanood ninyo ngayon ang espesyal na episode na ito dahil tayo ay maglalakbay sa kahanga-hangang mundo ng mga libro. Oo, tayo ay papasok sa isang kamangha-manghang kaganapan, ang isang book fair.
Sa ating vlog ngayon, pag-uusapan natin ang mga manunulat. Titingnan natin ang bagong libro na ito. Tara na at sisimulan na natin ang ating book fair vlog.
Sisimulan na naming ipaliwanag kung ano nga ba ang mga kaganapan o mga nangyari sa May Ningning ang Kinabukasan. Ngunit, bago tayo pumunta sa mismong storya, ay alamin muna natin kung sino ang may akda nito. Ang may akda ng May Ningning ang Kinabukasan ay si Clodualdo del Mundo Sr. Siya ay isang Pilipinong nobelista, mandudula, manunulat ng sanaysay, manunulat ng maikling kwento, mamamahayag. Ang mamamahayag sa wikang Ingles ay journalist. O, alam niyo naman siguro kung ano ang ibig sabihin ng journalist, di ba? Kayo na ang bahalang umintindi. Charot. Ang mamamahayag ay isang tao na nagtitipon, nagsusulat at nagmamahagi ng mga balita o mga impormasyon.
Si Clodualdo del Mundo Sr. rin ang manunulat ng senaryo at guro. O di ba? Grabe ba talaga si Ginoong Clodualdo del Mundo Sr. Sobrang daming trabaho. Ang May Ningning ang Kinabukasan ay isang pasadula na ginawa ni Clodualdo del Mundo Sr. Balik tayo ngayon, alam niyo na ang mga impormasyon tungkol ni Clodualdo del Mundo Sr. ay sisimulan na talaga natin.
Kilalanin natin ang mga tauhan sa May Ningning ang Kinabukasan. Sila ay sina Don Sergio. Siya ang pinakatukod ng nayon sa kayamanan at karanasan. Padre Elias, ang kura paroko at ang nagbibigay gabay patungkol sa pangkaluluwa. Loida, makabagong dalaga. Dario, siya marilata o galing sa mahirap na pamilya. Mars, siya ay anak ng mayaman.
Una ay kinalulungkot na ipinahayag ni Padre Elias ang pagkawala ni Don Sergio. Sa sobrang bait ni Don Sergio ay kilala na siya sa lahat ng kanilang nayon. Ibinahagi at ikwinento ni Padre Elias ang tungkol sa mga kabataan na sobrang iba na ang kanilang sayaw kumpara sa mga sayawan noon. Habang mag-isang nakaupo sa silya si Dario, ay palihim na pumunta si Loida sa likuran ni Dario at tinakpan ang mga mata nito.
Mapayapa silang nagkwekwentuhan tungkol sa pagsasayaw, lalo na sa pagsasayaw nina Loida at Mars na ikinaselos ni Dario. Ngunit, ipinaliwanag ni Loida kay Dario na mas higit niyang gusto ito kaysa kay Mars, sapagkat nag-alinlangan si Dario at akalang naaawa lamang si Loida sa kanya sa kadahilanan na siya ay galing sa mahirap na pamilya. Ikinumpara ni Dario ang kanyang sarili kay Mars na sinasabing halos lahat ng kayamanan, kagustuhan, negosyo at marami pang iba na palaging sinasabi ni Dario na alam niyang wala sa kanya ang mga ito at wala siyang kinabukasan.
Hindi ito hinayaan ni Loida dahil ayaw niyang isipin at sabihin ni Dario ang mga ito, lalo na kung tungkol ito sa pagkukumpara sa kanyang sarili kay Mars. Nang mahimasmasan na si Dario tungkol kay Mars, ay sinabi ni Loida na kahit walang alam sa negosyo at walang salapi, ay pwedeng-pwedeng magmahal ang isang tao. Nang masabi ito ni Loida ay mas lalong namangha at napamahal ang binata na si Dario kay Loida. Habang sila ay abala sa pagtingin sa isa't isa na may kumikinang sa kanilang mga mata, ay dumating si Mars upang maghasik ng lagim. Joke. <laughs> Emmy lang B. Dumating si Mars para bang bawiin si Loida at pinipilit itong pasamahin sa kanya.
Humawak siya sa braso ni Loida na para bang sinasaktan niya ito. Pinigilan ni Dario si Mars sa paghawak kay Loida. Nagalit si Mars sa pagpigil ni Dario sa kanya. Sinuntok niya ito at nag-away ang dalawang binata sa harap ni Loida. Buti na lamang napigilan at napatigil ni Loida ang dalawa. Ngunit nagulat si Dario na sinabi ni Mars na pagsubok lamang ito. Sinabi ni Mars, "Nagtagumpay ako sa aking pagsubok sa iyong katigasan." Sinadya niya ang lahat upang makita ang pagkadeterminado ni Dario sa kanyang pagmamahal kay Loida. At pagkatapos ay nagpaalam si Mars at umalis na sa lugar na iyon.
Alalahanin na ang ipinapahiwatig o ang aral na makukuha sa May Ningning ang Kinabukasan ay lahat ng bagay ay makukuha o makakamit kung may determinasyon ang isang tao. Nagmula man sa pamilya na mahirap o mayaman, dapat pantay-pantay ang trato natin sa isa't isa.
At kahit sa tambak-tambak na problemang kinakaharap ngayon na halos mga kabataan ang dahilan, mayroon kaming paniniwalaan. Ito ay tulong sa Diyos, makakaisa at magmahalan ang bawat isa. Sa maniwala kayo't sa hindi, totoo nang may ningning ang kinabukasan, mayaman man o mahirap, bata man o matanda, ay may karapatan magkaroon ng magandang kinabukasan.
Ang sabi sa Bible verse ni Jeremiah chapter 29 verse 11, sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa iyo, mga planong hindi niyo ikakasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito ay mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa.
Dito na namin tatapusin ang aming MNK Book Fair Vlog. Sana ay may matutunan kayo at nahikayat namin kayo na bumasa ng mga kwento at tula na nanggagaling sa Timog Silangang Asya. Hanggang sa muli, mga ka-MNK!
Kamusta, mga kaibigan? One, two, 1, 2, 3, go! Isa. 1, 2, 3, go. Kamusta, mga kaibigan? Malugod namin kayo tinatanggap sa
Balik, balik! Ay, sobo kayo!
1, 2, 3, go. Kamusta, mga kaibigan? Malugod namin kayong tinatanggap sa aming MNK Book Fair Vlog.